Bakit? Ilang taon ka na?
Dose po.
Ha?
Dose.
Nag-aaral ka? Ano pangalan mo?
Erickson po.
Erickson? Pag niya ano?
Saan mama mo? Ha? May, may trabaho sila?
Meron, meron po. Yung, yung papa ko lang po meron. Yung,
Mama mo? Ilan kayo magkapatid eh?
anim po.
Hmm, sipag ng kapatid.
Pailan ka na?
Panganay po ako.
Pang-anim ka, bunso? Okay, maliliit pa palang kapatid.
Akala ko nabitawan ka nila. <laughs>
Oh, tapos si Maylin. O, sige na.
Ayan.
Bilhan nyo si ano kung ano kailangan. O, sige na, punta na doon. Bibili, gusto daw niya ng bigas sa ulam.
Tara, bili tayo ng bigas.
Nga po yung ginagawa ni Erickson, nihahatid po niya yung mga namimili na may mga sakyan at isa po kami sa inihatid niya. Kaya nakilala namin siya.
Ayan, ayan na naman po. Kasama ko na naman po yung Tres Marias. Mga palang araw po.
Kapag si Ken yung sa akin, hindi ko ipapalit. Tapos kapag si ano,
Ay, tayo kay Ken!
hindi po eh.
Eh, bago po tayong kasama ngayon. Ayan, oh. Taga saan po kayo? Ha? Ha?
Sabi ko,
Ano yan? Ano yan? Ninita, tuwan-tuwa kayo dyan.
Ito yan.
Bakit may laman ba sa loob yan?
P-pop yan.
May photo card. Free exclusive nineteen o nine.
Dalawa. Dalawa laman nito. Sa ano, dalawa laman yung noodles.
Pero ma
Tapos may isang photocard.
Hmm. Bakit ano ba yan?
nineteen eh.
May photo card.
nineteen photo card o nineteen S B.
Oh.
Yes, ano?
S B nineteen.
Ah, S B nineteen.
Pangalan.
S B mo pala.
Pa ano pangalan ng ano nila?
P-pop.
Card lang eh.
Philippine sila.
Ito.
Card lang pala, wag na yan.
Photocopy na ito.
Oh, isa lang, tama na, isa. Bakit dalawa pa? Magkano?
Wala sila.
Magkano ba yan? Oh. Sige, kuha na. Sige, isa kayo?
Oo.
Nanay! Buksan natin yung mamaya. Namin.
Ha?
Hinahanap talaga namin yan sa buong ano. Kaya minsan, sa buong supermarket.
Sa buong, sa buong. Hinahanap mo sa buong supermarket?
Wait lang, Nabi. Baka may ano.
Hinahanap namin dati. Nung pumunta tayo dito, tatay, ayun, hinahanap din namin.
Ayan, tuwan-tuwa po <laughs> yung Tres Marias.
Pumunta tayo sa Robinson, hinahanap din namin.
Tuwan-tuwa sila, oh. Yan pala yung hinahanap nila. Paborito pala nila ito. <laughs> Bakit kaya? Bakit kaya paborito nila itong ano na yan? Yan.
Tatay, di ba kilala mo yun kanina? Sa, saan yung ano, saan yung
Diba sabi mo?
Oo.
bias ko dyan?
Diba?
Oh, may mga bias-bias pa kayo nalalaman, ha?
Tatay, saan yung bias ko dyan?
Ito ata eh, yan, oh.
Oo, alam mo yun kanina, di ayan, ayan sila.
Alam, be, paltan mo. Be, paltan mo, be.
Ah.
Baka kinuha yung photocard mo.
Oo nga. Apat yung silyado.
Tatay, may napanood kami sa TikTok, tatay. Yung ganito, binuksan, kinuha lahat ng photocard. Ayan.
Ay, baka wala na photocard yan. Baka wala na.
Hindi, hindi pa naman bukas.
Oh, yung silyado, kuhanin mo.
Sabi niya, ito daw yung...
Dami na naman na pamilya nitong Tres Marias, oh.
Kung may nakita akong lotion dito, wala pala.
Ganito, ubos Ano ganito? May ganito.
May ano?
Kasya, maliit sa'yo, Nita. Labas ang paa mo. Medyo malaki.
Maliit siya, tatay. Ten.
Tama na yan.
Two, four, six. Ay, bibili ako nito. Kailangan.
Bakit bibili ka niyan?
Ako, gusto ko pag nylon ako, ganyan. Ako lang.
Maanghang yan. Laki oh. <laughs> Gusto nito. Gusto ni ni, ni Nita oh. Ang laki ng ano. Oh, mauubos mo yan.
Ito muna tayo.
Kasi pag binuksan niya, kailangan ubusin.
Ayun, ang laki oh, ha.
Ang laki talaga ng pinili ni Ninita. Yung malaki na ano, na tuna.
Ano ano ito? Cream. Ano yung cream? Eh, hindi ito chicken?
Tingnan mo.
Oh, ayan oh. Ay, may pala
Saan ka?
Wala.
Saan ka?
Grade four ka?
Grade four? Sa trabaho ka?
Pag naman na yung bata ito?
Wala po.
Ha? Sipag ng bata, oh. Kita mo, tinano tayo. Tinulungan, tinulungan yung Tres Marias, oh. Oo, dakot.
<laughs> Bakit?
Oo.
Ilang taon ka na?
Dose po.
Ha?
Dose.
Nag-aaral ka? Ano pangalan mo?
Dose.
Erickson po.
Erickson? Kita mo, sipag niya, ano?
Asan ang mama mo? Saan mama mo, be?
Nasa bahay po.
Maylin.
Ha? May, may trabaho sila?
Meron, meron po.
Ha?
Yung, yung papa ko lang po meron. Yung, yung mama ko po.
Mama mo? Ilan kayo magkapatid eh?
Anim po.
Hmm, sipag ng mga bata.
Pangilan ka na?
Panganay po ako.
Panganim ka?
Ayan.
Bunso?
Ah, nga yung sina Maylin doon sa
Panganay po.
Ay, panganay ka?
ano. Oo.
Panganay ka?
Opo.
Okay, maliliit pa palang kapatid. Ay, bak araw-araw ka dito sa Puerto?
Opo.
Bakit? Mabait naman bata ni Rick.
Ay, pinakita natin din dati.
Oo.
O baka iba?
Ay, bakit, bakit nagaganyan ka?
Wala po. Nagano lang po ng pera.
Ah, para?
Sa,
Para sa
sa bahay po. Pambili bigas.
Ah, pabili mo ng bigas?
pambili ng bigas. Ah, uh, ayan.
Bakit? Ano ba trabaho ni Papa?
Construction lang po.
Ah, construction. Ay, kabait mo naman, ano, tumutulong ka. Tumutulong ka ba? O baka naman mamaya.
Gagamitin sa...
Hindi po nagagamit.
Ah, mabait. Dapat mabait ka.
Oh.
Magi-grade four ka na?
Opo.
Saan ka napasok na?
Diyan po sa Pasig.
Sa Pasita National?
Hindi po dyan lang po sa L M.
Ah, sa L M A dito?
Mm, yan, nakita namin.
Opo.
Dito sa may hospital?
Yan, nakita po namin itong si, ano, tinulungan kami.
Ah, nakapasa ka na na.
Hindi, di ko lang po alam.
Ako siya. Ah, ilan ang card? May nakuha mo na ba card?
Hindi pa po.
Hindi pa. Aral, mag-aral mabuti ha.
Masipag, ano?
Ha? Huwag gagawa ka ng kung ano-ano dyan ha. Ano pangalan mo ulit anak?
Erickson po.
Erickson?
Erickson.
Sige.
Ah, nag, nag, ano ka kasi para tumulong ka sa mama mo.
R N K po.
Mm.
Mabait naman. O, tingnan mo. Kasi walang pasok, ano?
Oo. Okay.
Ano gagawin mo sa pera pag uh, binigyan ka ng pera dito, pag yung pinag, pinag, ano, yung kita mo, ano ginagawa mo?
Iniipon ko po.
Bibili mo ng bigas?
Ipon mo.
Pag mag ilang bigas na bibili mo pag nauwi ka?
Isang kilo po.
Isang kilo lang, pag ano.
Ilan sila magkakapatid?
Ano?
Anim? May pambili ka ba ng bigas ngayon?
Wala po.
Hmm.
Anong pagkain nyo ngayon sa bahay?
Yung tira po kayo ng ano, yung sinaing namin po kayo.
Sinaing nyo. O ay bakit, ah, ibig sabihin ko si mama, nasa bahay lang.
Opo, may bagong anak po yun.
Ah, bagong panganak. Ayun yung pang-anim.
Sipag, oh.
Opo.
Gusto mong makabili ng bigas? O sige, sasamahan ka ni Tito Herns, bibili ka ng bigas. Kaya mo ba isang sako?
Opo.
Kaya mo isang sako?
Opo.
<laughs> Kaya mo isang sako?
Opo.
<laughs> Si Maylin, oh.
Ha? O, bibigyan ka.
Dati matulungan natin to si ano, nag-grocery po kasi kami.
Oo. O hala, samahan ninyo muna doon. Bibili ng bigas.
Hmm.
Sasamahan ka ng tatlo. Kailangan mo talaga ng bigas?
Opo.
Ah, ah, sige.
Ha? O sige. Doon kayo, doon kayo si Biga.
Yan, tinulungan kasi kami <laughs> nito mag-ano dito.
Oo, ang bait naman ng bata eh.
Ang bait nitong bata. Ano pangalan mo ulit?
Tinulungan kami.
Erickson po, R M K.
Erickson?
Si
Opo.
Hmm.
Erickson.
Hmm. Ilan sila magkakapatid?
Anim.
Anim.
Saan anak ka nakatira?
Anim.
Diyan lang po ako sa Wambi, sa may taas ng Riles.
Sa may?
Sa may, sa may taas po ng Riles.
Sa may release daw.
Ah, o sige. Pag binigyan ka namin ng bigas, uwi ka na ngayon.
Opo.
O, para may pang ano. Tapos bilhan mo na rin ng ulam.
Saan?
Diyan. O, bili ka ng bigas.
Saan ba pupunta?
Diyan, o. O, saan sa Pure Gold.
Saan?
Pwede rin sa Pure Gold. O, nandito na kayo eh. Eh, kasi malapit ka tayo sa pala.
Ito rin dadalhin natin.
Ha?
Ito dadalhin.
<laughs> O, bigas.
Di, bigas daw eh. Uh,
O, kahit chicken.
dito.
O, anak, bili kayo.
Sarado ko muna rin.
Sama ka sa loob, ha? Para kahit pa paano, matulungan ka namin. Ano?
Ayan.
Sama ka sa loob. Tapos, o, sige na.
Mama ka sa amin.
O, ala, mag-grocery.
Kasi tinulungan mo kami mag ano eh. Oh, ma- di ba masipag siya?
Akala ko nabitawan ka nila. <laughs>
O, tapos si Maylin. O, sige na.
Ayan.
Bilhan niyo si ano kung ano kailangan. O, sige na, punta na doon. Bibili, gusto daw niya ng bigas sa ulam.
Tara, bili tayo ng bigas. O, tara.
O, sige na.
Ha? Hindi po. Nakita ko lang dyan. Tinutulungan ko eh. Ayan. Ayan oh, sipag niya oh. Tumutulong ho siya. Tara. Doon. Ayan, at uh, ito po si... Hmm? Kaya mo ba yan? Ha? Ayan. Ano yan?
Hindi, mag-tricycle ka na lang.
Patricycle na lang siya. Oh.
O, yan. Gusto mo yan, anak?
Para makatulong sa inyo, ha?
O, kaya mo yan, buhatin. O, ala nga, sige, o.
Oh, kaya talaga, oh.
Kaya din yan ni Ninita.
Ah. Oh, ayan.
Anak, bili ka na. Para may ulam sila ngayon.
Para may ulam kayo, ha? Ilan sabi mo mga magkakapatid kayo?
Anim po.
Anim.
Opo. Tapos may bunso pa po.
Hmm, ano trabaho ng papa mo?
Construction lang po.
Nanay mo?
Wala po, nasa bahay. May bago pang anak po yun.
Ah, bagong panganak pa.
Opo.
Ikaw yung panganay, sabi mo, di ba?
Opo. Opo.
Hmm, anim kayo. Ilang taon ka na ba?
dose po, magti-thirteen po sa twenty-three. Sa twenty-eight.
thirty-four?
Hmm. Ayan, kasama mo sina...
thirty-four, sorry.
Uh, kasi nakita kami ni na Mylene para medyo naawa sila sa inyo.
Wala, tricycle na lang.
Ayan.
Magtatricycle na lang siya.
Wala namang mantika, may ano, wala.
Ano, okay na? Ano pa?
Parang mali. Palitan mo yung chicken. Mag... O, para magtinola.
Swerte mo kasi nakita ka nito namin na
O, pagtinola mo, mama.
nag uh, ano ka ng ganito. Tinulungan mo kami. At least, makatulong din kami sa iyo, ha?
Opo.
Pagbutihin mo yung pag-aaral mo. Nag-aaral ba daw siya? Hindi kasi namin kanina marinig doon eh.
Oo.
Anong grade ka na?
Bakit anak grade four?
Mag mag-grade four po.
Grade four?
Opo, na, naano po mag-ano, nahuli po.
Anak uli.
Oh, nakahuli daw siya.
Kasi po nasa probinsya po nun kami, nag-ano po kami ng nyog, nagkaganon po ng whatever.
Na?
Magkano ka ng nyog?
Ano that?
Opo.
Hmm.
Punta po ako rito para po makapag-aral na mabuti.
Yung saan ka lugar nakatira dito?
Sa Wambi.
Ano, ita-chop na natin to.
Ha?
O, ipaki-chop na daw para
Opo.
Saan?
Diyan na po ako sa Wambi sa may taas ng Riles.
one B.
Opo.
Ah, sa one B dito.
Sa may center po.
May center daw. Ayan.
Kami rin nag-aaral.
Nag-aaral din yan, oh. Yan, sina Maylin. Naka si Nita. Net.
Pinaaral din kami nila tatay. <laughs> Tinulungan din kami para mag-aral.
Oh, yan, tinulungan. Taga Davao pa sila.
Layo din yun.
Oo. Yan. Hanggang Maylin, ah, Ninita. Oo. Tingin ka. Nahihiya, nahihiya sila. Oh. Uwi ka na ha.
Opo.
Uh,
Para na yung bigas din.
oh, wow, ang dami.
Ah, kaya mo pa?
Opo.
Paano pagbaba mo?
Magpupunta lang po sa tricycle.
Ah, malapit na lang ba yung tricycle?
Lapit ang bahay mo, tita?
Mm. Ano gusto mo sabihin?
Thank you na lang po.
Ha?
Thank you.
Masaya ka ba?
Ano, mag, marunong ka na bang magluto?
Opo.
Ha?
Hindi pa po. Ito lang po yung marunong ko na po. Hindi po marunong.
<laughs> Oh.
Di tal talo ko pa ng dalawa. Magaling magluto yan.
Marunong ako sa hotdog.
Ayan. Mm, at least po natulungan natin to si si Erickson yan.
Magtinola kasi buntis yung ano pala yung mama mo.
Oh, tinola. Oh, ano ba? Tinola, nilaga. Ano ba niluluto niyo? Tinola, laga.
Tinola na lang po.
Oh, ito na lang. Wala tayong talbos dito ng sili.
No?
Oh, yan.
Sige na, o yan, magtinula ka na niyan.
Oh, yan na. Oh, halika na.
At least makatulong tayo din dyan sa ano. Ah.
Tinulungan kami ng bata.
Ayan.
Kaya ko din ito buhatin tatay.
Ah. <laughs> Kaya rin daw niyang buhatin.
Hindi buhatin mo. O, sige na, tulungan ninyo si eh, ano, Erickson. Ay, may tinapay, walang palaman. <laughs>
Buha ka.
Anong pala?
Ah, et, eto na lang, nagmamadali ako makakita eh. Malayo pa ata.
Tulungan mo. Sa iyo yan eh. Ah, hindi na bubuhatin. Ah, ayan.
Ay, nagulat ako.
<laughs> Oh, ayan.
Akala ko kung may ano na.
Ayan, umuwi.
Kaya na ha. Para pagluto mo na mamaya.
Ha?
Ano ba yun?
four eighty. nine zero one.
Lagi ba itong batang ito dito?
Hmm, yan oh.
four two eight.
Kami daw magkapatid. Ano lang kami doon?
two nine four seven.
Para daw may pambili siyang bigas.
Eh, may bigas na kami.
Ah.
Tama ka na, Maylin.
<laughs> Tama ka, Ninita.
Tama ka na sa kanila.
Kasi Ninita yung kami.
Ay, Puregold card dala mo?
Ha?
Lucky me.
Ayan.
At si Ninita po ay ano po, mangingiba na po ng tirahan. Nakita niyo po si ano, si Erickson.
Ah.
Isasama na daw niya si Ninita. <laughs> Bakit? May bigas na kayo.
May tinapay pa. <laughs>
Meron na kayong pantinola.
Ay, nanang kulang.
Kaya lang.
Ah, ayan. Masaya. Masaya ka ba, Erickson? Hmm, ayan, makakauwi na si Erickson. Oh. Ayan. Sibo. Paano ito, sir? Saan ba banda yun?
Diretso ka lang. Dire-diretso lang.
Dire-diretso lang? Oh. Ayan. Ayan, kahit uh, natulungan natin to si Erickson.
Tama na si Ninita. Ano tayo?
Tama ka na dyan.
Kunwari, kunwari pa si Ninita. Gusto niyang sumama kaya.
Kaya na.
Uy.
Ano ba si tatay? Hmm. Um,
Hmm. Yan.
ayan, sinakay po natin si Erickson.
Ah, ayan.
Sasamahan natin doon sa malapit sa bahay nila, no?
Oh, basta Erickson ha, ang bilin ko lagi, huwag, huwag kang gagaya doon sa, huwag kang gagaya doon sa mga masasama ang ginagawa.
Buksan mo nga niya dyan. Niya. Sa hulik-ulikuran.
Ano ba?
Maganda.
Yan.
Maganda yung ginagawa mo, oh.
Ah.
Tumutulong po siya doon sa mga araw-araw daw yan, nandito eh. Tumutulong siya sa mga namimili dito sa Puregold. At ihatid po natin si Erickson sa bahay nila kasi gabi na.
Mm.
Kasi wala pa daw silang pansaing.
Uh,
Yan, Erickson, marami ka nang isasaing.
ayan, at least eh.
Ano? Ingat ka lagi, Erickson, ha? Kasi mahirap lalo pag gabi.
Hmm.
Mm-mm, lalo na yung mga sasakyan, ha? Titingin ka sa mga inihahatid mo kasi baka mamaya may mabilis dyan mga motor at saka tricycle, kotse. Sige, ihatid na po namin si Erickson. Halika na.
Ah.
O yan po, madilim na si Erickson. At dito po daw siya na uwi na. Tabing Riles ba to, Erickson?
Opo.
Release to gilid.
Ah, ah o Riles sa gilid. Dito po sa may Pasita.
Ayan, madilim na at siya daw ay, ngayon wala pa kayong pansaing, Erickson?
Wala pa.
Ah, yung kanina lang sabi mo yung tirang pagkain.
Opo, may tira po yung pagkain. Yung kain na umaga.
Ah, ano ulam niyo?
Yung alamang po.
Kanina? Alamang. Masarap yun ah, sa talong. <laughs>
Oh, siyempre, sa hirap ng buhay.
Oo, ayan. Ipag, ipaglaga mo ang mama mo ng ano ha, pag tinola mo. Paturo ka kay mama kung paano gagawin. Tulo.
May likuan ba dyan?
Meron po.
Ah.
Pag galing ko po dyan papuntang National.
Ah.
Eh, babalik, ah, atras?
Hindi po.
Pwede siguro. Pa-national na, malayo na eh.
Hindi po, pagkatapos po, liko na lang po tayo dyan sa
Hindi, may tricycle nga. Ibabalik na lang.
Diyan lang po yan. Dito lang po yung tricycle.
Sige po, balik na lang tayo. Oo, ayan. Eh, bababa na ni Tito Hens.
Paano ano, awak ng itlog? Itlog.
Itlog lang eh. Madali na yun. Hmm.
Ek, itlog ba?
Ayun na. Ihahatid na. O sige, babay na kayo kay ano.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ah, may na kayo. Babay na kayo.
O, babay na Erickson ha. Ingat ka ha.
Nasaan ang ano mo? Paano mo dadalhin ito?
Dito po na lang po.
Sige na lang.
Ay, ibang, iba pa. Saan pa yung gamit pa niya din eh?
Yung ituro, dala, tat.
Ito?
Ayan lang dalawa.
Oh. Kaya mo?
O, hala. Buksan mo nga, Maylin, kaunti. Hala. Wala na, may Maylin na. Hindi ka. Ayun na yung bata, may buhat.
Wala, kaya nga niya.
O, ayun po. At naihatid na na, na namin sa Erickson. Ah, ang, ang bata, tinan mo. O, papasok pa po ng loob, hindi na kami sumama.
Hindi naman kasi gabi na po.
Kasi ano po ito, parang, parang ano po siya eh, yung, oo, maraming ano dito tao.
Mm. At least po eh, na samahan natin.
Makipot yung daan. Ngayon lang ako nakapunta dito eh. O yan.
Oo, nakarating na ako dyan sa looban yan.
Looban po kasi.
Oo.
So, pero kaya naman niya, binuhat na po yung bata. Magsasaing pa daw po.
Oo.
Kanina daw ang ulam lang nila, alamang ang mama niya bagong panganak. Ayan.
Oh, yan. Ta makikita naman ulit natin yun.
O alam ninyo, o Ninita, tingnan ninyo yung buhay ng batang iyon. Ano? Napakabait. Nagawa siya ng paraan kasi ang tatay daw niya nasa construction. Weekly lang umuwi. Ayun, nag-aalala siya sa mama niya. Wala pang pagkain, pati yung kapatid niya. Pero ano yung bata, malinis.
Mm.
<clears throat> Maayos siya. Sabi, oo, lagi daw siyang, lagi daw yung nasa Pure Gold, sabi ng mga, ano doon, mga crew.
Lagi ba daw inaron yan? Oo.
Cashier.
O ng mga
Mm.
Oo, sabi kanina.
cashier, pati gwardiya kilala siya.
Ano masasabi niyo, Mylene, na bata?
Mabait, bait.
Masipag po, saka mabait.
Oh, maalalahanin sa magulang, no?
Mm. Oo.
Gumagawa kasi panganay daw siya, twelve years old. Pero grade,
Oo.
Anim sila.
oo, grade four lang.
O, hala, sige.
Thank you for watching.
Thank you po for watching.
Okay, salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta po sa YouTube channel po ni Tito Herns, sa buong P B Team po, ang Tres Marias, ayan po, no? <clears throat> Hanggat may nakikita po tayo na pwedeng nating matulungan at <laughs> sabot ng ating makakaya po, ayan po, no?
Yan, at maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po kay Tita Nena, Tito Ben, dyan po sa Virginia.
Virginia.
Ayan, sa Virginia, U S A.
Uh,
Kay, kay, ayan, kay Ma'am, kay Tita Bioli po, dyan sa Italy.
kay Ma'am Escalona.
Ganon din po kay, ano, Nanay Emmy, Tita Carmen po, Custodio.
Yan.
Ayan, thank you so much po sa, sa inyo po, sa pagsuporta niyo po din sa Tres Marias at sa kay Tito Herns T V. At sa lahat po <laughs> natin subscriber, thank you so much po. At uh, kayo po, ano, kayo po ay napakalaking tulong po sa ating channel para po sa ating mga kababayan na nangangailangan. Kaya don't skip ads po, no? Thank you so much. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye po. Thank you.